Habang papalapit sa ikaapat na taon ang digmaan sa Ukraine, umaasa ang Russia na napagod na ang mga kaalyado ng Ukraine at susuko na sa bansa. Siguradong makikita na ang Ukraine bilang isang talong laban, isang bansa na naging aksaya ng oras at pera na hindi na kayang suportahan ng mga kaalyado. Hindi iyon nangyari. Mas tinutulungan ngayon ng mga kasosyong Europeo ang Ukraine, lalo na sa suporta sa pagdevelop ng sandatang kailangan nila laban sa Russia. At ang Alemanya ay nagbigay ng napakalaking tulong. Sa isang hakbang lang, pinatigil ng Alemanya ang plano ni Vladimir Putin sa digmaan sa pangakong tutulungan ang Ukraine ng mas maraming long-range na sandata. Ayon sa Kiev Post, iniulat nito ang pahayag ni German Chancellor Friedrich Merz sa press conference noong Nobyembre labing siyam. Ipinagdaos ni Merz ang press conference kasama ang punong ministro ng Sweden, Ulf Kristersson, sa Berlin. Pinag-usapan ng dalawa ang pagtutulungan ng Germany at Sweden sa hinaharap. Gayunpaman, naging balita ang paglilipat ni Merz ng pokus mula sa kooperasyon patungo sa paano tutulungan ng Germany ang Ukraine sa mga long-range strike nito sa hinaharap. Sinabi ni Merz na nakipagtulungan ang Germany sa Ukraine kamakailan tungkol sa long-range fire na binanggit ng German Chancellor. Dagdag pa niya, ginagawa namin ang lahat ng aming makakaya upang bigyan ng kagamitan ang hukbong Ukrainian. Gayunpaman, hindi na nagbigay pa ng karagdagang detalye si Merz. Mas piniling panatilihing kumpidensyal ang ginagawa o ibinibigay ng Germany para sa Ukraine. Ipinaliwanag niya kung bakit hindi siya magbibigay ng detalye. At sinabing nagkasundo silang hindi ito Hindi ito pag-uusapan sa publiko. Sabi ni Merz, gusto ng Germany at Ukraine na panatilihin ang kalituhan sa Russia na may kabuluhan din. Kung kaunti lang ang alam ng Russia sa plano ng Germany at Ukraine, mas kaunti silang makakapaghanda sa long-range na atake. Mas naging bukas si Merz sa iba pang suporta ng Germany sa Ukraine, lalo na sa pagpapanatili ng energy infrastructure na ilang buwan nang inaatake ng Russia gamit ang long-range attacks. Sinadya at walang awang tinitira ng Russia ang energy infrastructure ng Ukraine. Ayon kay Merz, nag-ambag kamakailan ang Germany ng animnapung milyong euro sa Ukraine Energy Support Fund. Kaya umabot na ito sa apat na raan at limampung milyong euro para suportahan ang enerhiya ng Ukraine ngayong taglamig. Dagdag pa niya. Tama si Merz, ang pagtaas ng Ukraine Energy Support Fund sa apat na raang limampung milyong euro, dolyar, limang daan at labing walong milyon, ay inaasahang makakatulong sa pagpapanumbalik ng mga nasirang infrastruktura dahil sa mga pag-atake ng Russia. Ayon sa Kiev Independent, nasira na ng Russia ang halos pitumpu porsyento ng kapasidad sa paggawa ng kuryente sa Ukraine. Inaasahan ni Putin na madaragdagan pa niya ang bilang bago ang taglamig. Ang anumang pondong ibibigay ng Alemanya ay makakatulong sa Ukraine na malampasan ang mahirap na taglamig. Tiniyak ni Merz na nagbibigay pa rin ng tulong militar ang Alemanya sa ibang paraan. Dagdag tatlong bilyong euro ang plano naming ibigay sa militar ng Ukraine sa susunod na taon, ayon kay Merz sa press conference.
Ginagawa namin ito hindi lang para sa Ukraine kundi para rin sa aming seguridad. Hindi ito bago. Noong Nobyembre apat iniulat ng Reuters na plano ng Alemanya dagdagan ang tulong sa Ukraine sa dalawang libo at dalawampu't anim. Ang tulong na ito ay dagdag sa walumpu't limang limang bilyong euro ng Alemanya para sa Ukraine. Kaya't umabot na sa isang daan at labinlimang bilyong euro o mahigit isang daan at tatlumpu't dalawang bilyong dolyar. Maaaring walang bagong ibinunyag si Merz sa pahayag na ito. Ngunit ang pag-anunsyo ng tulong militar ng hayagan ay kumpirmasyon na mapupunta talaga ang karagdagang pera na ito sa Ukraine. Kailangan pang magsikap ni Pangulong Volodymyr Zelensky ng Ukraine laban sa korupsyon sa kanilang kampo. Inaasahan naming mananatiling maaasahang kapartner ang Ukraine. Ibig sabihin nito, napakahalaga ng walang humpay na pagsugpo sa korupsyon sa Ukraine, ayon kay Merz. Diretsahan niyang sinabi na dapat manatili ang Ukraine sa tamang landas para magpatuloy ang suporta mula sa Germany. Dalawang beses ko na itong sinabi sa Pangulo, minsan personal at isa sa tawag kamakailan. Lahat ng ito ay nananatiling kinakailangan para sa karagdagang pag-unlad. Kabilang na ang landas patungo sa pagiging miyembro ng European Union. May magandang dahilan kung bakit idinagdag ni Merz ang paalalang ito sa kanyang talumpati, dahil nasangkot ang Ukraine sa isang kontrobersya ng korupsyon nitong mga nakaraang buwan. Nagulat ang The Guardian noong Nobyembre labing siyam tungkol sa mahahalagang detalye. Nagsimula ang iskandalo ng korupsyon sa Ukraine nang mabunyag na may grupong tumanggap ng hanggang labinlimang porsyentong kickback mula sa Energoatom, ang kumpanya ng enerhiyang nuklear ng Ukraine. Pinapatakbo ng kumpanyang iyon ang tatlong tatlong nuclear plant sa Ukraine na gumagawa ng halos kalahati ng kuryente ng bansa. Ayon sa investigasyon, umabot sa dolyar isang daang milyon ang ginastos sa kickback na ito. Ang pangyayaring ito ay tila may korupsyon na karaniwan sa industriya ng Russia. Lalo pang lumala ang sitwasyon dahil ang nag-oorganisa ng scheme ay si Timur Mindich, matagal ng kaibigan at kasosyo sa negosyo ni Zelensky. Kaya konektado ang presidente ng Ukraine sa kaso ng korupsyon kahit hindi siya direktang kasali. Sinabi ni Merz kay Zelensky na dapat pagbutihin pa ng Ukraine para magpatuloy ang pagtanggap ng tulong. Mukhang tinanggap na ni Zelensky ang mensaheng iyon. Nakitang nahihiya, nabawasan ang kanyang pagkapahiya dahil nalampasan na ng Germany ang lahat ng detalyeng nabanggit tungkol sa darating na tulong. Upang talakayin kung paano tinutulungan ng bansa ang Ukraine sa kanilang long-range na operasyon, may malinaw na tanong na kailangang itanong. Ibig sabihin ba nito na makakarating na ang Taurus missile sa Ukraine? May ilan na sang-ayon at magiging malaking balita mula Alemanya kung oo ang sagot. Si Merz mismo ay naging bu- bukas sa kanyang pagsalungat sa pag-aatubili ng Alemanya na magpadala ng isa sa kanilang pangunahing cruise missile sa Ukraine noong siya ay nangangampanya para sa pagka-chancellor ng Alemanya noong Disyembre dalawang libo at dalawampu't apat.
Iniulat ng Ukrainian World Congress na nangako si Merz na magpapadala ng Taurus missile sa Ukraine kapag siya ang nahalal na Chancellor ng Alemanya. Alam ni Pangulong Zelensky ang aming posisyon tungkol sa mga Taurus missile. Sa unang bahagi ng Disyembre dalawang libo at dalawampu't apat nananatiling walang pagbabago ayon kay Merz tungkol sa Taurus missile noong nakaraang taon. Malinaw ang aming at ng pangkat namin sa parlamento na posisyon. Layunin naming tamaan ng inyong hukbo ang mga base militar sa Russia, hindi sibilyan o infrastruktura, kundi mga pasilidad militar na ginagamit sa pag-atake sa inyong bansa. Nagwagi si Merz bilang Chancellor, ngunit wala pa ring Taurus missile sa Ukraine. May sinabi na ba si Merz tungkol sa kapalaran ng Taurus sa digmaan sa Ukraine? Hindi rin niya nilinaw ang sitwasyon sa press conference. Ang meron lang tayo ay pahayag ni Merz na tumutulong ang Alemanya sa Ukraine sa pagpapalawak ng kakayahan nito. Mukhang ligtas ipalagay na hindi kasali ang Taurus sa gawaing iyon. Kung kasama ito, malamang alam na natin ngayon dahil siguradong gagamitin agad ng Ukraine ang Taurus pag nakuha nila ang missile. Kaya may isa pang tanong. Kung hindi Taurus, ano kaya? Itinanong din ng Defense Express ang parehong tanong sa kanilang artikulo noong Nobyembre dalawampu kung saan tinalakay nila ang mga komento ni Merz sa kanyang press conference. Nagdagdag din ito ng isang mahalagang pahayag mula kay Merz. Ayon sa German Chancellor, posibleng gawin ang mga sistemang armas na ito sa Ukraine kung kinakailangan. Kapag pinag-uusapan ang tungkol sa mga long-range na sistema na pinagtatrabahuhan ng Germany para ibigay sa Ukraine, mahalaga ang detalyeng iyon dahil nagsasabi ito sa atin ng dalawang bagay. Una, dapat na ang long-range na sistemang tinutukoy ni Merz ay available o ginagawa mismo sa Germany. Kung ang tinutukoy ni Merz ay alinman sa mga long-range na drone o missile na ginagawa ng Ukraine sa loob ng kanilang bansa, hindi na sana niya nilinaw na posible ring gawin sa Ukraine ang mga armas na ibinibigay ng Germany. Siyempre, posible iyon. At siguradong nangyayari na sana ito. Ipinapahiwatig ni Merz na alam ng Germany kung paano gawin ang anumang long-range na armas na tinatalakay nila kasama ang Ukraine. Kung hindi, di sana nabanggit ni Merz ang posibilidad na gawin ang mga armas sa Ukraine dahil maiintindihan niya na hindi alam ng Germany kung paano gawin ang mga armas na iyon. At kung hindi alam ng Germany, hindi rin nito matuturuan ang Ukraine. Ang dalawang bagay mula sa pahayag ay nagpapahintulot sa atin maghinala kung anong armas ang tinutukoy ni Merz. Pagdating sa nag-iisang bagay na ipinangako niya, ginagawa ng Germany ang lahat para tulungan ang Ukraine na pabagsakin ang Russia. Ayon sa Defense Express, ang pag-aaral sa missile at drone stock ng Germany ay nagpapalabas ng ilang posibilidad. Kung hindi pa papunta sa Ukraine ang Taurus, unahin nating alisin ang ilang uri ng sandata sa pagpipilian. Agad nang natatanggal sa pagpipilian ang mga ballistic missile, ayon sa paliwanag ng Defense Express.
Posibleng agad na alisin ang anumang ballistic missile dahil wala namang ganito sa mismong Germany at sa katunayan, wala rin nito sa alinmang bansa sa Europa, maliban na lang sa mga intercontinental na nasa France, ayon sa ulat. Naiiwan na lang ang cruise missile category, kung saan gumagamit ang Germany ng ilang uri ng sandata at drone. Pwede ring tanggalin ang ilang cruise missile ng Germany sa pagpipilian. Matagal nang gamit ng Ukraine sa laban kontra Russia ang Storm Shadow o Scalp missiles na ginagamit din ng bansa. Malaking tulong ang dagdag na ganitong missiles sa Ukraine dahil abot nila ay mula isang daan at apat na po hanggang limang daan at limampung kilometro o walot anim na po at siyam hanggang tatlong daan at apat na put isang milya. Nagbibigay ito sa Ukraine ng option na natamaan ang matitibay na target sa hangganan ng Russia, Black Sea at Crimea, mga lugar na dati na nilang tinarget gamit ang Storm Shadow missiles. Gayunpaman, di tuwiran lang ang kaugnayan ng Germany sa paggawa ng missiles na ito sa France at United Kingdom. Kung totoo ang sinabi ni Merz tungkol sa kakayahan ng Ukraine na makagawa ng mga long-range na sandata na tinutukoy niya, ibig sabihin, hindi kasama ang Storm Shadow dahil hindi kayang ituro ng Germany sa Ukraine kung paano gawin ang sandatang ito. Ganoon din para sa mga missile de croisière naval na missile. May access ang Germany sa mga missile na iyon. At nais din ng Ukraine ang ganoong access. Ayon sa M B D A Systems, ang missile de croisière naval ay ginawa bilang deep strike na sandata na may mahaba ang abot at malakas tumama sa mga target. Sabi ni Odin, ang abot ng missile ay mga isang libong kilometro o anim na raan at dalawamput isang milya. Magbibigay ito ng mas maraming long-range target sa Ukraine, ngunit may dalawang hadlang na pumipigil dito bilang tinutukoy ni Merz. Tulad ng Scalp, gawa sa Pransya ang missile de croisière naval, kaya kulang ang Alemanya sa kaalaman para suportahan ang lokal na produksyon ng missile sa Ukraine. Pangalawa, mas mahalaga, ang M B C N ay missile na inilulunsad mula barko at submarino. Halos walang silbi ito sa Ukraine dahil wala silang totoong hukbong dagat. Saklaw ng mga sandatang may mahabang abot. Kaya hindi iyon ang tinutukoy ni Merz. Paano ang mga totoong posibilidad? May tatlong long-range na sandata ang Germany bukod sa Taurus, na tumutugma sa malabong pahayag ni Merz sa press conference. At ang tatlong iyon ay magiging magagandang dagdag sa lumalaking arsenal ng Ukraine para sa mga sandatang may mahabang abot. Ang one-way effector ay isa sa mga sandatang iyon. Tinukoy ng Defense Express noong Hunyo bilang jet-powered Shahed ng Europa na may isang daan at limamput limang millimeter shell sa loob.
Ang one-way effector ay isa pang produkto ng M B D A. Ayon sa mga paghahambing sa Shahed, ang sandatang ito ay isang long-range drone na mura at madaling paramihin. Tama iyan, lalo na ngayon na mas pinipili ng Ukraine bumili o gumawa ng sariling armas. Ayon mismo sa M B D A, ang sandata ay may potensyal na kapasidad sa produksyon na isang libong unit bawat buwan. Maaaring tumaas pa ang bilang niyan kung gagamitin ng Ukraine ang lakas nito sa paggawa ng drone para sa one-way effector. Tulong ng Germany. Kung gagawin iyon, magkakaroon ang Ukraine ng drone na hindi madaling majam, may bigat na isang daang kilo at kayang lagyan ng isang daan at limampu't limang millimeter artillery shell. Ibig sabihin, kaya ng drone magdala ng warhead na kalahati ng bigat nito, na tiyak magdudulot ng malaking pinsala. Ang maximum na abot nitong limang daang kilometro o tatlong daan at sampung milya ay inilalagay ito sa parehong kategorya ng abot gaya ng ilan sa mga mas advanced na bersyon ng Storm Shadow Plus. Ang drone ay kayang lumipad hanggang apat na daang kilometro o dalawang daan at limampung milya kada oras. Dagdagan mo pa ng mababang altitude ng lipad. Siguradong bangungot ito sa air defenses ng Russia. Pero teka lang, mapapansin ng matatalinong manonood na ang M B D A na ma'am na gumagawa rin ng missile de croisière naval missile ang gumawa ng drone. Sinabi natin na wala na tayo sa laban. At totoo yon. Gayunpaman, ang one-way effector ay drone na gagawin ng lahat ng bansang Europeo, kaya magagamit ito ng Ukraine. Gayunpaman, may isang bagay na pumipigil sa drone na ito. Hindi pa nakatakdang magsimula ang buong produksyon hanggang dalawang libo at dalawampu't pito. Ibig sabihin nito, hindi pa tapos ang disenyo ng one-way effector. Ibig sabihin din nito na malabong simulan ito ng Ukraine sa kanilang bansa sa ngayon. Mailalagay ang drone na ito sa posibleng mangyari pero malabong mangyari na kategorya para sa long-range na sandata ayon kay Merz. Sunod sa listahan ng mga posibleng kandidato ay ang Crossbow Cruise Missile. Ang, ang cruise missile ng M B D A na may abot na walong daang kilometro ay gustong-gusto ng Ukraine. Ang ganitong missile ay maaaring magdulot ng mas matinding pinsala sa mga oil refinery ng Russia na lampas sa border region. Ayon sa Army Recognition, magsisimula ang malawakang produksyon ng cruise missile sa dalawang libo at dalawampu't anim, kaya nitong magdala ng multi-role payloads na hanggang tatlong daang kilo o anim na raan at animnapu't isang libra. Ginagawa nitong isa ang missile na ito sa pinakamabibigat na armas na natalakay natin hanggang ngayon. At isa rin itong sandata na malapit nang makuha ng Ukraine. Base sa schedule ng produksyon ng M B D A, di na nangunguna ang Germany sa pagdevelop ng sandatang ito. Pero mataas pa rin ang posibilidad ng technology transfer ayon sa Defense Express. Dagdag pa ang pangakong magde-deliver ng mga misil sa dalawang libo at dalawampu't anim.
Kaya malakas ang tsansa nito bilang long-range system na binanggit ni Merz. Gayunpaman, may isa pang kandidato. At ito ay pumapasa si sa lahat ng pamantayan. Mula sa tulong ng Germany, nakapakipakinabang sa Ukraine, hanggang sa pagiging sandatang magagamit ng Ukraine sa sarili nitong teritoryo. Ang sandatang iyon ay ang Barracuda limang daang M Cruise Missile o isang bersyon nito na planong paunlarin ng Rheinmetall, posibleng katuwang ang orihinal na nagdisenyo, Anduril. Hindi natin alam ang posibleng pagbabago ng Rheinmetall sa orihinal na disenyo, pero ayon kay Anduril, may tatlong bersyon ang Barracuda: isang daan, dalawang daan, at limampu, at limang daan. Ang mga numerong iyon ay tumutukoy sa bigat sa libra ng warhead na kayang dalhin ng bawat bersyon ng missile. Kung ang Barracuda limang daang M ay kasama sa plano, ibig sabihin ay makakakuha ang Ukraine ng isang missile na malakas ang tama at may kahanga-hangang abot. Kayang abutin ng missile ang limang daan at pitumpu't limang milya at lumipad ng isang daan at dalawampung minuto bago tumama sa target. Madali itong gawin, limampung porsyento mas mabilis gawin at tatlumpung porsyento mas mura kaysa karaniwang cruise missile. Galing lahat ito sa marketing department ni Anduril, pero base sa detalye, mukhang bagay ito sa Ukraine. Tungkol naman sa kung bakit ang Barracuda variant na siyang pinagtatrabahuhan ng Rheinmetall ang nangungunang kandidato sa mga sandatang tinalakay natin sa video na ito. May isang simpleng dahilan. Ang dahilan ay si Rheinmetall. Noong Oktubre dalawampu't anim, dalawang libo at dalawampu't apat, iniulat ng United dalawampu't apat Media na inanunsyo ng Rheinmetall ang planong magtayo ng apat na pabrika ng depensa sa Ukraine. Isinasagawa ang inisyatibo kasama ang depensa ng Ukraine, kung saan limampu't isang porsyento ang bahagi ni Rheinmetall sa mga bagong pabrika. Layunin nitong magtayo ng pasilidad na kayang gumawa ng sandatang pamantayan at compatible sa NATO sa Ukraine para mas mapalalim ang integrasyon nito sa depensa ng NATO. Balikan natin ang dalawang mahalagang punto mula sa komento ni Merz tungkol sa long-range system ng Germany at Ukraine. Kailangan gawin ang sistema sa Germany at kasama rito ang Barracuda limang daang M mula sa Rheinmetall o Anduril. Pangalawa, dapat ding magawang gawin ang sandata sa Ukraine dahil may apat na pabrika ng Rheinmetall na itinatayo doon. Habang nag-uusap tayo, natutugunan na ang kailangan pero haka-haka pa rin ito. Hindi pa isiniwalat ni Merz kung aling long-range system ang tinutukoy niya. At mukhang hindi rin niya ito gagawin. Kung hindi pa rin kasama ang Taurus kahit ipinangako ni Merz, mukhang Barracuda na ang pinakaligtas na opsyon. Anuman ang maging sandata, napakalaking bagay na sinusuportahan ng Alemanya ang Ukraine sa pagpapabuti ng kakayahan nitong umatake mula sa malayo. Noong dalawang libo at dalawampu't lima, pinaigting ng Ukraine ang kampanya laban sa langis at lohistika ng Russia sa isang estratehiya kung saan sinusubukan nitong pahinain ang Russia sa mga harapan sa pamamagitan ng pagsira sa mga likuran nito. Naging mahalaga na ngayon ang estratehiyang ito para sa Ukraine. Ayon kay Andrew E. Kramer sa New York Times, ginagamit ng Ukraine ang mga pag-atake para tamaan ang mga target militar ng Russia sa mismong bansa. Lahat ng ito ay may layuning maibalik si Putin sa negosasyon. Layunin ng long-range na pag-atake na pilitin ang Russia makipagkasundo sa pamamagitan ng pagpinsala sa kanilang ekonomiya at sa pamamagitan ng pag-udyok sa karamihan ng tahimik na mamamayang Ruso na magsimulang magprotesta laban sa digmaan, ayon kay Kramer. Ang isa pang bagong long-range na sandata na idinadagdag sa arsenal ng Ukraine ay makakatulong dito na mas mapalapit sa layuning iyon. Ayon kay Merz, matagal nang tumutulong ang Germany sa Ukraine at napatunayan ng Ukraine ang husay nila sa paggamit ng long-range na missile mula kanluran. Noong unang Oktubre, matapos magdusa sa shadow ban na nagsimula noong dumating si Pangulong Donald Trump ng United States, pinakawalan na ulit ng Ukraine ang ATACMS missile laban sa Russia. Dahil sa mga missile, nagawa ng Ukraine ang malakas na paghiganti sa pag-atake ng Russia sa Kiev. Malalaman mo kung bakit mahalaga ang atakeng iyon sa video namin. At kung nagustuhan mo ang video na ito, siguraduhin mag-subscribe sa The Military Show para sa mas marami pang balita tungkol sa mga pinakabagong hakbang ng Germany sa pagsuporta sa Ukraine. At maraming salamat, gaya ng dati, sa panonood.